Alright, Luzon, Visayas, Mindanao, sa lahat po na sumusuporta po sa channel ko, sa mga OFW natin dyan sa ibang bansa. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon mga koys ay bumalik kami dito sa Suba, sa ibang bahagi ng Suba or river. Kasi ngayong araw mga koys ay maghanap po tayo ng iba't ibang uri ng shell na makukuha dito sa river. So ngayon mga koys ay low tide, sakto. Low tide, nakaabot kami ng low tide ngayon kasi sa pagtingin namin ng kalendar, sa kalendaryo, madaling araw pa yung ano, yung mas mababaw yung tubig. So ngayon mga koys, nakaabot kami. Mga time check tayo mga koys, it's 7:10 ng umaga. So ngayon mga koys, mga kasama ko, ipakilala ko muna. Pala mga koys, yung kasama ko si Chinito pa rin, Chinitong Moreno.
Good morning mga koys.
Ayan. Sunod si Bunso. Bunso.
Good morning mga koys.
Naghanap siya ng ano mga koys, si Chinitong Moreno.
Paras.
Ano?
Paras.
Paras ng baboy? <laughs> Malalim?
Lalim.
Ay, lalim na.
Ay, pusa nga ni.
Ganyan pala. Oh, okay. Ah, wala na.
Basag mga koys.
Basag mga koys.
Nabasag mga koys. Ayaw mas makuha mga koys.
Ayos ah.
Ito sa kanila sa may itong ano, sampol.
So, nag-una na siyang maghanap kanina mga koys. Pinakilala ko muna sila. Sa inyo, siguro natatandaan nyo naman sila sa una kong video. Sila yung mga kakasama ko sa mga vlog mga koys. Yung isa kasi may pasok.
Gago ito.
May pasok pa si ano, si Loverboy. Kailangan talaga malalim yung hukay, no? Hirap din pala maghanap ng shell ng mga ganito mga koys, oh, kasi malalim yung kailangan mo nung laliman yung ano, yung pagbungkal ng lupa. Ayan. Para makita mo tong shell, oh, nabasag na nga oh.
Doon.
Meron? Ha?
Badaya.
Uy.
Koys.
Uy. Oh, galing talaga to tong si Chinito, manap ng mga shell mga koys.
At magaling sa mga sundot-sundot mga koys.
Ah, magaling sa ano daw, magaling sa sundot-sundot daw mga hikap-hikap. Ah.
Yung hindi mo gusto maging ama, hikap muna mga koys.
<laughs> Ah, wala, wag muna kasi mga bata pa, wala pang <laughs> ipon. Pag meron na, tsaka na lang. <laughs> Mahirap magkaanak ngayon na ano, sa murang edad.
Isulta.
Mahirap pala hanapin mga ganitong uri ng shell mga koys. Oh, kailangan mo talagang hanapin sa pinaka ilalim.
Lalim.
<laughs>
Buwan to tol, tol no.
Pagod para.
Buwan may basag-basag. <laughs> Dapat agad ta.
May nakita na siya kanina dito mga koys. Ito. Yan.
Ito sa plastic rin ba pusa.
Sa ibang ano, dami pa dito. Dami pang
Ito mangroves.
lugar, oh, dami pang mangroves.
Ilalim ng mangroves sila mga koys.
Oo nga, sa mangroves, sa ugat ng mangroves, no? Naka ano? Nakatira yung ganyang klaseng shell, yung ganitong klaseng shell pala mga guys, mga koys.
Riba.
Sa mangrove, sa pinakailalim ng ugat. Nakadikit. So subukan natin lutuin to at mamaya pag natapos kami lutuin kung gaano ba kasarap yung mga ganyang uri ng shell mga koys. Yan. So dito, yan mga kapis-kapis dyan mga koys. Yan dito. Mga kapis-kapis yung tawagin sa amin, nakadikit ng mga shells. Ayan o, pakita ko mga koys. Kaso walang laman. Walang laman mga koys. Ang dami ditong ano, mga mangrove. Sarap ng hangin dito, presko mga koys. Ang sarap ng hangin dito, preskong presko talaga. Dami dito mangrove. Wow. Ganda pag ano, pag low tide dito mga koys, no? Ganda pag low tide yung ano, yung makikita dito na view. Pero pag high tide, wala, may mga tubig na dito yung pag high tide eh. Dito sa lugar na to. Dami ng tubig dito yan, mamaya. Swerte namin ngayon at nakaabot kami ng low tide talaga. Mamayang hapon, low tide talaga, mas maganda talaga ng hapon kasi yung ano, yung low tide kanina schedule is sa madaling araw. Alas 3 ng alas 4, alas 4 ng madaling araw yung low tide. Mga shell kaso mga walang laman, nakuha na. Yung isa kasi di pa namin nakasama yung isa, yung kuya ni ano, ni Bunso, yung kuya magaling yung maghanap ng mga kapis-kapis, ayan oh. Maliliit lang kasi yung kapis-kapis. Nakabitin oh. Nakalambitin lang sa you know. Hindi pa lumalaki yung ano, yung shell. Umikot lang tayo dito sa lugar mga koys.
Kaso masakit sa paa mga koys. Balik na lang tayo dun sa ano kanila. Lipat ulit si ano mga koys ng ibang spot dun sa kanina galing oh. Dun. Dito na ulit siya. Ayun. Hanap ulit ng ano. Baka merong isang ano agad.
Minsan madami, minsan konti.
Oh, minsan daw marami pala mga koys. Minsan daw maraming paisa-isa lang. At meron din na marami sila dyan sa ilalim. Ano ang tawag dyan? Isang grupo ba? Dyan sila sa ilalim.
Yung ako, isa lang basag.
Kasi sa ugat lang yan sila naka ano? Nakadikit.
Mga koys, oh.
Oh, yan ang isa oh. Tulad yung isa. Oh, sa ugat ng, kasi sa pinakailalim ng ugat sila nakadikit siguro mga koys. Yung ganitong uri ng shell. Oh, yan, oh, yan pa oh. Isang grupo siguro yan mga koys. Yan oh. May ugat kasi sa ilalim. Nakadikit siguro sila dyan sa pinakailalim ng ano, ugat yung ganitong uri ng shell. Ano tawag dito?
Paras ba?
Paras? Paras nga, hindi nga.
Ito, paras ng mga
Paras talaga? Kasing paras ng baboy. <laughs> Baboy.
paras ng baboy.
<laughs> Malinamnam siguro to, no?
Ami ko naman balik dag.
Parang iba na naman iisip ko sa mga ganitong, ano.
Sarap yan na guys, gisa yan sa, ay guys, gisa yan sa ano.
<laughs> Mr. Chinito, no? Mr. Chinito, iba yung ano, no? Yung korte, no? Ng ganitong shell, no?
Parang may naalala ka talaga.
Oh, parang may malala ka talaga. <laughs> Mga koy, sabog ng green-minded, ah. May malala lang. <laughs> May nalala lang siya na <laughs> may iba kasing uri, oh.
Maliit.
Oh, iba talaga yung korte.
Marami talaga mga koys, kaso maliliit.
Oh, may butas din sa gitna, oh. Ayan, oh. <laughs> Ano ang tawag dyan, no? Yung dito sa gitna na yung guhit, no? <laughs> Ha?
Wait ng ano.
May guhit naman talaga yung mga shell, di ba?
Oh.
Oh, may guhit naman talaga yung mga shell sa ilalim. Lahat naman uri ng shell, may guhit sa ilalim, no? <laughs> Bakit? Bakit tawa kayo? Tama naman, ah. Oh, yung lahat ng ano, may talaba, may guhit din yan. Oh, paano mo buksan yung talaba kung walang guhit, di ba? Oh.
Tama, tama.
Ay, sus, wag kasing green minded, blue minded kayo eh. Iba na naman iisip kasi din ng mga kabataan na to. Lahat naman talaga uri ng shell may guhit talaga sa gitna, ayan oh.
Magkaot tayo ba, hiwaon na nito nga.
Oh, katulad kanina kay ano. <laughs>
Mga koys, oh.
Ayan oh. Ang dami na. Isang ano lang oh.
Si mangroves.
Sa mangroves oh. Isang ano lang yan, mga koys oh. Ang dami niya na nakuha. Yung ganitong uri ng shell.
Ayan ah, hindi. Sa mga ganitong gawain mga koys, wala na talagang ano, wala na tang diri-diri ah. Hindi naman to makadiri na ano, hindi naman
Pwede na to, Lods, pang ano, mga pang ulam.
ano naman to, putik lang naman. Mahugasan mo naman, oh, at least may
Pwede na naman maligo pag uwi.
Naliligo na lang daw siya pag uwi mga koys. Pag ano, naka ano-ano tayo mga koys, naka ano na, naka sahod-sahod na. Ano, bibili na lang siguro kami ng mic para malakas po yung audio namin.
Mga koys, oh.
Ang dami.
Ay, sira. Sira yan mga koys.
Sira. Ay, sira. Wala, walang laman.
Patay.
Bumuka ka na oh, mga koys. Yan oh.
Ayoko!
Walang laman. <laughs> Pinakilaan daw yung putik. So ayan mga koys no, sa ano na lang pag ano, pag tapos na si Koys John Mark or si Koys Chinito na ano na, matapos na yung paghanap niya ng ano, mga ganitong uri ng shell. Ang dami niya nananap agad oh. Mahirap kasi maghanap ng ganyang uri mga koys no, at ayun, sa pinakilalim talaga makukuha yung mga ganyang si shell.
Mahirap talaga kunin.
Meron? Meron. Kailangan mo pa talaga putulin yung mga ugat. Makuha mo lang yung ganyan shell oh. Ayan no. Nice.
Tara na, bomba na.
<laughs> Yan.